Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos baklasin ng P N P ang pitungput limang mga nakatalagang P N P personnel bilang security forces ng Vice President na si Sara Duterte, ay tila sumama ang loob nito at nakita itong isang political harassment. Nagpalabas ng isang open letter ang Vice Presidente sa P N P Chief na si General Marbil at sinabi nitong tinanggal ang kanyang mga escort na police personnel matapos siyang mag-resign bilang DepEd Secretary matapos niyang mahambing ang SONA ng Pangulo sa isang catastrophic event at pagkatapos lumabas ang sinasabing polvoronic video. Wala pa raw request na nangyari sa pagbawi ng pitungput limang mga police escort ng Vice Presidente. Inirereklamo rin ni Sara Duterte ang kinukonsidera nitong banta sa kanyang buhay at ng kanyang pamilya nang lumabas raw ang litrato nila sa airport noong sila'y tumungo sa Germany. May mga miyembro rin daw ng mga kapulisan na inalam kung saan siya nakatira pati na rin ang kanyang pamilya. Sa umpisa ay nag-ala Sara Duterte si General Marbil nang manatili lang itong no comment sa open letter sa kanya ng Vice Presidente. Pero kalaunan ay nagpalabas din ng kanilang statement ang P N P mula sa kanilang spokesperson na si Colonel Jean Fajardo.
According to to our P N P leader leadership po ay wala pong katotohanan po ito. Ang objective po ng P N P leadership ay dagdagan po yung mga pulis po natin on the ground para po madagdagan at uh, masustain po natin yung uh, police visibility and presence.
Itinanggi rin ng P N P na kanilang minamanmanan ng bahay na tinutuluyan ng Vice Presidente.
Well, according to to our P N P leader leadership po ay wala pong katotohanan po ito. But then again, sabi nga natin, whatever issues po na nakapaloob po doon sa sulat po ng ating uh, uh, pangalawang pangulo, siguro mas makakabuti para sa ating lahat at para na rin po sa mga mamamayan po natin na i-address po ito silently at kung ano man po yung mga concerns and issues ay ang P N P naman po ay bukas sa anuman pong uh, dialogo at uh, anuman pong uh, pwede pong magawa para i-address po itong mga concern po na ito.
Maraming mga netizens ang umalma kung bakit raw nagrereklamo ang Vice sa pagtanggal ng kanyang pitungput limang mga P N P security personnel kung noong twenty twenty-two ay mayroon naman itong total number of security force na four hundred thirty-three. Ikinumpara pa ito ng ilang mga netizens sa bilang ng security force ng dating Vice na si Leni Robredo na umabot lamang sa pitungput walo.
Pero para sa mga taga-suporta ng Vice Presidente, talagang pinipersonal na raw ng administrasyon si Sara Duterte, kaya dahan-dahan na itong binibigyan ng pressure. Samantala, kung chief ng P N P ang binabanatan ni Sara Duterte, ang kapatid naman nitong si Davao City Mayor Baste ay binakbakan ng maanghang na salita ang Police Regional Director na si Brigadier General Nicolas Torre. Ayon sa iba, nag-ugat raw ang galit ng mayor sa general nang binaklas nito at pinalitan ng umabot sa labinsyam na mga police commander sa siyudad ng Davao. Naglagay pa ng bagong tauhang pulis sa siyudad ng Davao nang wala man lang daw paalam o konsultasyon kay Mayor Baste. Uminit ang dugo nito hanggang sa makapagsalita ng maanghang laban sa general.
May sa paon ni tawhana, kita sa paon ni ko ni. Pag mo pala ni sa paon gid ako ni po. Usa na sa akong mga ambisyon o kinabuhi general nga.
Madilim ba sa paligid ng iyong bahay tuwing gabi? Pailawan na yan para hindi maging target ng magnanakaw. Hindi mo na kinakailangan ng kuryente dahil solar powered ito. Malakas ang ilaw, lalaban pa sa tag-ulan. Pang-outdoor na solar light, buy one take one pa. Orderin mo na yan kaibigan at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Ang akala ng lahat na magkikita na ang mayor at ang general sa send-off ceremony para sa ikatatlumput siyam na Kadayawan Festival sa Davao at magkakaalaman na kung ano ang mangyayari. Pero kapwa wala ang mga presensya ng mayor at ng general. Nang makuhanan ng statement si General Torre ay sinabi lamang nito na hindi na niya papansinin ang kung anumang sinabi sa kanya ni Baste. Pero may papitik itong sinabi na iba raw ang taong nananakot kesa taong ginagawa ang kung anumang binitiwang salita. Ikaw, sa tingin mo ba'y darating ang panahon na hindi na magtitimpi si Sara Duterte at babatikusin na ng diretsahan si B B M? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.